Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nangihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang ating tatalakay ngayong araw at sa kabuuan ng linggong ito ay patungkol sa ating buhay, ang buhay na matatag, The Sure Foundation. Sadyang may kabigatan at may kahirapan ang mamuhay dito sa mundong ito. Maraming mga tao ang madalas sumusuko na sa mga dumarating na pagsubok sa kanilang mga buhay nang hindi pa muna sinusubukang harapin at paglabanan ang mga mabibigat na pagsubok na dumarating. At ayon sa obserbasyon, nagsisimula ang pagiging mahina ang loob o low self-esteem ng isang tao sa mga panahong siya ay nasa murang edad pa lamang o sa panahon ng pagiging bata. Marami sa mga magulang ay sila mismo ang nagpapasimula ng magiging pundasyon ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng tamang paggabay at pagtulong sa kanila. At sa umagang ito, kaagapay, simulan nating pag-aralan ang buhay ni Haring David sa mga panahon na inihahanda o ipinaghahanda niya ang kanyang anak na si Solomon sa kanyang buhay na susunod ding maging hari ng Israel. Matutunghayan natin ang kwentong ito sa aklat ng Unang Kronika, Kabanatang 22 sa mga talatang 2 hanggang 16. Iniutos ni David na magtipon ang lahat ng mga dayuhan sa Israel at inatasan niya ang ilan sa mga ito na maging tagatapyas ng mga batong gagamitin sa itatayong templo ng Diyos. Naghanda siya ng maraming bakal para gawing pako at pang-ipit sa mga pintuan at nag-ipon din siya ng tanso na sa sobrang bigat ay hindi na matimbang. Napakaraming tabla at rosong sedar ang dinala ng mga taga-Sidon at taga-Tiro. Sinabi ni David, napakabata pa ng anak kong si Solomon at wala pa siyang karanasan. Dahil dito ay ihahanda ko ang lahat ng kailangan sa ipapatayo niyang templo ni Yahweh. Kailangan ito'y walang kasingganda upang ito'y matanyag at hahangaan ng buong daigdig.
Naghanda nga si David ng napakaraming kagamitan bago pa siya namatay. Ipinatawag niya ang anak niyang si Solomon at sinabi, "Ipagtatayo mo ng bahay si Yahweh, ang Diyos ng Israel." Sinabi niya rito, "Anak, matagal ko nang binalak na magtayo ng templo upang parangalan ang aking Diyos na si Yahweh. Ngunit sinabi niya sa akin na marami na akong napatay at napakaraming hinarap na labanan. Dahil sa bahid ng dugo sa aking mga kamay, hindi niya ako pinayagang magtayo ng templo para sa kanya. Ngunit ipinangako niyang pagkakalooban niya ako ng isang anak na lalaki. Mamumuhay ito ng payapa at hindi gagambalain ng kanyang mga kaaway habang siya'y nabubuhay. Tatawagin siyang Solomon sapagkat bibigyan ko ang Israel ng kapayapaan at kapanatagan sa panahon ng kanyang paghahari." Sinabi pa niya sa akin, siya ang magtatayo ng templo para sa akin. Magiging anak ko siya at ako'y magiging ama niya. Patatatagin ko ang paghahari ng kanyang angkan sa Israel magpakailanman. Sinabi pa ni David, samahan ka nawa ng iyong Diyos na si Yahweh. Tuparin nawa niya ang kanyang pangako na pagtatagumpayin ka niya sa pagtatayo ng templo para sa kanya. Bigyan ka nawa ng Diyos mong si Yahweh ng karunungan at pangunawa upang pagharian mo ang Israel ayon sa kanyang kautusan. Magtatagumpay ka kung susundin mong mabuti ang mga utos at tuntuning ibinigay ni Yahweh kay Moises para sa Israel. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matakot ni panghinaan man ng loob. Sinikap kong magtipon ng lahat ng kailangan sa pagtatayo ng templo ni Yahweh. Nakaipon ako ng may 3,500 kilong ginto at humigit kumulang sa 35,000 kilong pilak. Ang tinipon kong tansot bakal ay hindi na kayang timbangin dahil sa sobrang bigat. Nakahanda na rin ang mga kahoy at batong kailangan. Dagdagan mo pa ang mga ito. Marami ka ng manggagawa, mga tagatapyas ng bato, mga kantero, mga karpintero, at lahat ng uri ng napakaraming manggagawa na eksperto sa ginto, pilak, tanso at bakal. Simulan mo na ngayon ang gawain at tulungan ka nawa ni Yahweh.
Kaagapay, ipinakita dito ni David ang kanyang paggabay at pagmamahal sa kanyang anak na si Solomon. Naglaan siya ng panahon para ihanda ang buhay ng kanyang anak sapagkat nalalaman niyang may mga kaharaping mga pagsubok itong si Solomon sa kanyang pagiging hari ng Israel. Nagtatayo si David ng pundasyon sa isip at puso ni Solomon sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanya tungkol sa pagtitiwala kay Yahweh, sa Diyos. Napakahalaga, kaagapay, na sa ating pagtahak sa buhay na ito, anuman ang mga hakbangin na ating gagawin ay nangangailangan ng matatag na pundasyon na magsisilbing tibay at katatagan ng ating buhay. Kung tayo ay gagawa ng walang katatagan, malaki ang tsansang mauuwi sa wala ang ating mga sinisimulan at maaring masayang lang ang lahat. Sa pagkakataong ito, si David ay nag-iwan ng mga kataga kay Solomon, mga salitang nagbibigay kalakasan sa kanyang anak, mga panalangin na alam niyang magbibigay katagumpayan. Na sa kanyang pamumuno sa Israel, mahalagang siya ay gabayan ng Diyos at bigyan siya ng karunungan. Tama, kaagapay, ang paggabay at pagsama ng Diyos ang higit nating kailangan sa ating buhay na ito. Maraming tao ang napapariwara at nalilihis ng landas dahilan sa kakulangan ng pundasyon o katatagan sa kanilang buhay at higit sa lahat, kawalan ng paggabay ng Diyos na siyang nagkakaloob ng lahat ng bagay para sa ating ikatatagumpay. Oo, kaagapay, sa Diyos manggagaling ang ating katagumpayan. Wala sa ating sariling lakas, wala sa ating sariling katalinuhan, sapagkat tayong mga tao ay mayroong hangganan. Madali tayong mapagod at madali tayong magsawa. Ngunit kung magtitiwala tayo sa Panginoon, tiyak ang ating kalakasan na maghahatid sa atin sa katagumpayan. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang po sa ating himpilang 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.